Sayaw! Sayaw na! Sayaw!
Ubo. Ha?
Punyeta, nagdala ka ng pasyente.
Lo, lo, lo. Lo. Alam mo, ang ganda niyo tignan. Bagay kayo.
Ah, anong bagay? Para kami magkumparing lasing, bagay?
Motor na lang kulang, riding in tandem na kayong dalawa. Pangalan?
Pangalan niyo ba yan?
I'm Hari ng Vizcaya po.
Oo.
Hari?
Alam mo, huwag kang mag-color ng ganito. Para kang sisiw doon na binabasa.
Ha?
Tapos yung premyo yung sisiw.
<laughs> Yung kinukulay.
Ah.
Oo. Anong pinagkakaabalahan sa buhay?
Isang pan po, content creator sa Vizcaya.
Ah. Ang laki pala ng Nueva Vizcaya, no? At saka ang bongga ng lugar.
Oo.
Ah.
Party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back, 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 back it up and you drop.
Hotdog, kaya mo ba to?
<laughs> Yes!
Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato.
Hey! Oh, gagawin kong 5,000.
Wait lang ha. Ano to? Ba't naglabas ka niyan?
Ha?
Ba't naglabas ka niyan?
Siyempre nag-effort siya eh. Bigay parang token of ano, appreciation.
Ito daw yung bayad pag kinis mo siya. Ayan, oh.